Hindi fit sa look, sabi ng coach. Sa academic rally, siya ang valedictorian speaker. Kinabukasan, may rebranding ang school. Posters, billboards, video. Lead image, siya, at mandatory diversity sa teams. Hapon sa gym, amoy barnis at pawis ang hangin. Maingay ang tunog ng mga upuang metal na hinihila. Sa gitna, may podium na itim na parang maliit na entablado. May L E D light na nakatutok, camera sa harap, at dalawang malalaking poster sa likod. Mukha ng isang dalagita na may tikom ng ngiti, suot ang medalya. Siya ang nakaputing blazer na nakatayo sa likod ng mikropono. Steady ang kamay, hindi nanginginig ang baba. Sa bleachers, nakapila ang cheer team sa kulay asul na ribbon. Hindi siya kasama roon. Sa gilid, nakatayo ang coach na umiiling noong tryouts. May hawak na clipboard na puno ng check at X. Isang linggo bago ang rally, iba ang eksena. Sa studio na may salamin mula sahig hanggang kisame, nag-ensayo ang mga nag-audition. Malinis ang high pony ng ilan, pantay ang puti ng sapatos, sabay ang tatalon at clap. Pumasok siya. Kulay kape ang balat na tila sinag ng araw. Natural ang afro na maingat na nakatali at suot ang t-shirt na may print ng Science Club. Gumalaw ang katawan niya sa beat, hindi malambing, matatag. Sa dulo ng antin, huminto ang coach, sumilip sa listahan at nagbitiw ng linyang parang kapirasong yelo. Magaling ka pero hindi fit sa look na aim ng team. Walang sinabi tungkol sa kulit ng ritmo, wala tungkol sa timing. Look lang. Umiwas sa tingin ng ilan, may umiling, may nagsorry na walang bigat. Umuwi siya ng hindi nagpaliwanag. Nagbukas siya ng notebook, kinuha ang draft ng graduation speech na hindi pa niya binabasa ng malakas. Ang inayos niya ang tono. Hindi sermon, hindi rant. Kwento lang ng kung paano ang talino at tiyaga ay walang kulay. Sa pagitan ng mga pangungusap, sinulat niya ang mga salitang gusto niyang marinig ng mga first years na mukhang lost sa hallway. Kasama ka. Kinumpletuhan niya ang dulo. Kung may pintong sinara, gumawa tayo ng iba para sa lahat. Dumating ang araw ng academic rally. Sa opening, tumugtog ang drumline. Sumunod ang cheer team na pumukpok ng stunt. Malakas ang palakpak pero hindi ganap na buo ang ngiti ng ilan. Tinawag ang pangalan niya bilang top honor at student council head. Bumaba siya mula bleachers, dumaan sa tabi ng coach na hindi nakatingin, at huminto sa harap ng podium.
"Magandang hapon," sabi niya. Walang galit sa boses. May lakas na parang bawang sa mainit na kawali. Humahalo sa hangin, hindi bumabangga.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"May mga araw na hindi tayo kasya sa template," sambit niya. "Hindi dahil kulang, kundi dahil mali ang sukat ng template." Tumingin siya sa cheer row, hindi para manghamon kundi para ipaalala na maraming larangan sa iisang school. "Sa physics lab, tinuro sa amin na ang pinakamagagandang discovery ay nagsisimula sa outliers. Sa literature, ang mga liriko na may kakaibang ritmo ang nakakapit sa puso. Sa sports, ang bench players na pinapasok sa dulo ang nagtatapos ng laro." May nagpalakpak sa likod, ang advisor niya sa science fair, sinundan ng mga kaklase sa math club, sumunod ang choir, unti-unting kumalat. "Kung tinanong ako kung bakit hindi ako nakapasok sa cheer," dugtong niya, "sabihin na nating hindi kasing kinis ng iba ang galaw ko. Pero nung oras na yon, napili kong tanungin kung ano ang kailangan ng eskwelahang ito." Pinindot niya ang clicker, lumabas sa screen ang serye ng larawan. Mga club na walang pondo, mga atleta na walang uniform, mga freshmen na walang mahanap na barkada. "Kailangan natin ng mukha na hindi lang mukhang perpekto, kundi mukhang posible. Kaya hinihingi ko, hindi, hinihingi natin ang representation sa lahat ng poster at team. Hindi dahil uso, kundi dahil totoo." Sa huling talata, pinakawalan niya ang ngiting pinipigil. "Hindi ako galit sa cheer," sabi niya. "Sumasaya ako sa tuwing naririnig ko ang go. Pero mas sasaya ako kung bawat go ay para sa lahat." Inangat niya ang medalya, hindi para ipayabang, kundi parang bell na gumigising. "Gusto kong makita ang sarili ko sa pader ng gym, hindi dahil ako to, kundi dahil may susunod na titingin at sasabihin, kaya ko rin." Pumalakpak ang gym, hindi sabog, buo. Sa gilid, kumilos ang school P R officer na matagal nang naghahanap ng bagong campaign angle. Tumingin ito sa principal, kumindat, at tinapik ang videographer, "Kunin mo lahat."
Kinabukasan, nang dumating siya sa eskwela, may tarp na nakabitin sa gate na "This is Us." Sa lobby, nakahilera ang posters, varsity na morena, STEM girl na nakahijab, P W D na chess champ, at sa gitna, siya. Suot ang blazer, midnight gold ang medalya, mahinahon ang ngiti. May memo sa faculty G C. Effective immediately, diversity standards for teams, auditions to be anonymized by number on first round. Visual criteria prohibited. Hindi salita lang. May checklist, may timeline, may training para sa coaches. Agad na kumilos ang art class para sa mural sa east wall. Paleta ng iba't ibang tono ng balat, mata, buhok, taas, hugis. Pinatawag ang mga coach para sa orientation. Nagsabi ng ahem ang ilang old guard, ngunit malinaw ang tagagubili ng principal. Wala nang fit sa look, fit sa effort, fit sa values. Sa cheer studio, naglabas ng bagong guidelines ang captain. Timeliness, technique, teamwork. Wala ang complexion sa listahan. Sa unang practice pagkatapos ng memo, dinala ang clipboard papunta kanya. "Gusto mo ba mag-try ulit?" Tanong nito, kabado pero tapat. Umiling siya at ngumiti. "Hindi ngayon," sagot niya. "May debate team pa at scholarship drive, pero may isasama ako sa audition." Dumating ang dalawang freshmen na nanginginig. Sinabihan niya ng, "Kaya niyo to."
Sa loob ng tatlong linggo, nagbago ang pader ng gym. Sa halip na uniform na mukha, may koleksyon ng kwento. Sa kantin, may usap-usap pa rin kumukurot. Bakit siya ang poster? Pero mas malakas ang "buti naman." Sa P T A meeting, may magulang na nagsabi ng, "Baka masyado tayong nagpo-politics." Sagot ng principal, "Baka masyado tayong natulog." Tinawag ang campaign na Face Forward. May video na umiikot, mga slow motion ng ensayo, lab, takbuhan, painting, boses niya ang naririnig sa background. Ang tunay na school spirit, hindi outline, laman. Bumalik ang coach sa kanya, ngayon ay walang clipboard, may dalang bote ng tubig. "Pasensya na sa dati," wika nito. "Hindi ko nakita ang kabuuan." Tinanggap niya ang tubig, uminom at tumawa ng mahina. "Ayos lang," sabi niya. "Mas masarap pakinggan kapag sabay-sabay ang cheer." Nagpaabot ang coach ng imbitasyon. Homecoming, halftime, guest host ka? Tumango siya. Game! Dumating ang araw ng rebranding launch sa gym. Nasa harap ulit ang podium, camera, ilaw, poster. Nasa likod ang full student body. Hindi sabay ang uniform, pero sabay ang palakpak. Nagsalita ang principal na maiksi, sinundan ng P R. "From now on, our walls reflect our halls." Tinawag ang pangalan niya para sa closing. Humakbang siya, kinuha ang mikropono at hindi na nagdala ng cue card. Kapag sinabing hindi fit sa look, pwedeng sumagot ng "Then fix the look," sabi niya.
Hindi para sa akin, kundi para sa atin." Tinapik niya ang podium, ngumiti sa kamera. Face forward. Sa homecoming, nag-M C siya sa gitna ng court. Next up, anunsyo niya, "Cheer team, new lineup." Lumabas ang team na mas halo ang itsura at laki, pero iisa ang sigla. Sumigaw ang crowd. Sa huling stunt, itinaas ng team ang pinakabagong miyembro, ang freshman na dinala niya sa tryout. Nilagyan niya ng komentaryong may biro at tapang. "Look at that! Fit sa F-work!" Tawa ang crowd, sabay sigaw. Hindi naging perpekto ang lahat. May anonymous post sa Student Confessions na nang-uuyam. May komentong puro P R, pero sa guidance namalagi ang data. Tumaas ang tryout turnout ng girls at boys sa iba't ibang kulay at anyo. Tumaas ang club membership, bumaba ang bullying reports. Sa final exams week, may nag-stick ng mini poster sa pinto ng library. Collage ng mukha ng batch. Sa ilalim, nakasulat, "Kung nakikita mo ang sarili mo rito, dito ka." Bago magtapos ang taon, tinawag siya sa opisina ng principal. May full scholarship ka sa unibersidad at may offer na mag-lead ng National Youth Campaign on Inclusion. Binitiwan niya ang maliit na "Wow!" Kinurot ang medalya at tumango. "Sige po. Pero may isa pa akong hihilingin. I-institutionalize ang policy para hindi nakadepende sa sino man." Tinapik ng principal ang folder. "Naka-board resolution na," sabi nito. "Permanent." Sa huling rally ng taon, ibinalik niya ang mikropono sa podium kung saan siya unang nagkwento. Tiningnan niya ang mukha ng mga una't huling pumalakpak, ang coach na ngayon natutong makiayon, ang freshman na may kasamang kaba at tuwa, at ang poster sa likod na hindi mukhalang aral. "Salamat," ani niya, "sa pagbabago." Inangat niya ang kamay, hindi para magpa-clap, kundi para tumuro sa pader. Lahat tayo, kasya sa frame. Sa maikli at malinaw na linyang iyon, dumikit ang bagong normal sa gym. Kapag may nagsabing hindi fit sa look, may libo-libong matang sasagot, "Baguhin ang look." Sa ganitong paraan, ang eskwelang minsang masikip ang frame ay natutong mag-zoom out. At sa sentro, nanatiling nakatayo ang dalagitang, maitim ang balat, medalya sa leeg, mikropono sa kamay, at kwento sa boses na hindi mapapawi ng kahit anong template.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!